Matagal mo na hindi ginagamit ito.
Kailangan mamatay muna sila bago ano, katayin.
Ayaw mo bang anuhin? Ayaw mo bang pablidin? Pablidin mo yun, saksakin mo kagad, saksakin mo. Robbie, ayaw mo patayin.
Hayaan mo na <laughs> siyang mamatay. <laughs> Sana makahuli pa tayo ng halibut mga kadalos. May mga junk na kami. Mga kadalos, nakahuli uli kami ng ano, stingray.
Ah, stingray, ay, ang galing namin ni Robbie.
Oo, takina, tingnan mo ha.
Ah, yun ah.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Malaki oh, putang ina.
Oh.
Isa.
Isa.
Dalawa.
Dalawa.
Tatlo. Pahinga tayo. Sige, hawakan ko to. Ah, baba mo muna yan. Buntot ah, baka tamaan ka.
Stingray. Again.
Kaya lang, paano kaya? Pag-aralan mo kaya ito aking ano, Rowie.
Lagay mo muna, lagay mo muna. Ayusin natin yung ano.
Putulin mo na lang kaya muna yung sa'yo, ano, yung sa pa.
Tanggalin ko yung sapain.
Oo, ang bigat oh. Ayaw niyang gumagalaw. Kakalibot to.
Eh baka ano yan, baka sumabit.
Ah, baka sumaos. Baka sumaos. Mahirap. Ayun. Ayos.
May huli?
Wala, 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 wala. Kaya lang nanghihinayang sa tali ko, maputol. Nanghihinayang, ang laki nga.
Hindi, maputol lang yung hook mo. Hindi mo kaya putulin yung ano na yan.
Ay, ayos, ang ganda pala. Siguro makakahuli na ako striker. Iba na yung ano, iba na yung current. Wow, iba na yung current.
May huli ka.
Oo.
Oo. Ah, tulungan. Ah, may kasama naman siya pala. Hindi na natin kailangan tulong. Eh, puntahan mo. May huli siya eh. Ay, kung may dito yan, dapat dito sumabit sa akin. Mayroon kumagat sa iyo eh, oh.
Ah, may kumagat.
Tingnan natin mga kadalos kung anong huli niya.
Oh, go. <laughs> This is a big stingray, man.
Get back here!
Big one, yeah.
Yeah.
He's like, I can't hide under here. I need to run. He's almost there.
Layo tayo, baka tumama sa atin yung ano.
Yeah.
Wow.
Fuck.
Huge, bro.
Deploy the net. Deploy the net. <laughs> Oh my god!
Wow.
What the fuck?
Ah.
Ew.
<laughs> Yep, yep. All the way in.
Come over a little bit to the left, Gabriel.
Holy.
Shit.
Big. Oh, leave it in.
More big. Malaki yung atin, mas malaki yung sa kanya.
Wow.
Shit, that's a beautiful. I don't think I have a big enough net,
Wow.
Oh shit, bro.
actually. No, that's not
Big enough hook.
I think that's the biggest fucking I've ever seen.
Oh my god. Okay. Ready? I'm just gonna do that half circle so it doesn't run. And then I'm gonna pull it straight towards me, okay?
Go, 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 go. Right there. Place it, bro. Fuck you.
Oh no.
That's too low, bro.
I got tangled.
It's good, it's good. Right there, right there. No, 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 no.
Up, up.
Lower it. Lower it.
Put it back.
He's too big. <laughs> Can you get him?
He's in.
You want to get
No, he's not, he's not, he's not. You can flip him, you can flip him. Lower it again, lower it again.
here. I'm gonna go straight down.
There it is, there it is, there it is, there it is.
Mahirap nila iakyat mga kadalos kasi sobrang laki. Mas malaki pa kanina sa akin. Ayan, napulupot na. Medyo hindi na yata. Ewan ko kung makuha pa yan.
I think you gotta move the line.
See,
It's huge, right?
Yeah, pull it all the way up. Pull it all the way up.
Oh, yeah.
Let's figure out what this is able to do.
Yeah, I'm trying to water.
Oh my god, that's the biggest goddamn reel.
That's the biggest one I've seen too. You gotta come on this side. The weight on there. The weight. Yeah. Right there.
Yeah, this thing is tired as fuck. Just like I am.
Sa sobrang tibay ng ano nila, gamit.
Got it?
Wait, wait, reposition the red line. Sorry, it's bad. It's bad. Pull it back up, pull it back up. Or here, take the rod.
There you go. There you go, there you go, there you go. Right, there you go.
Put it, throw it out. Throw it out like 5 feet. Yeah.
A little more. It's fucking huge, bro. Yeah. Bring it back up and throw it out, bro. Throw it out. Bring it back up.
I think I have a bigger net in my trunk.
Toss it out, toss it out. Toss it out.
You gotta go more out. Yeah, that was good.
Binubuhay niya kasi dapat iangat niya na, pagod na eh. Dapat iangat niya yung ano, iangat niya yung stingray. Yun. Pasok na.
You get big.
Yan dapat nakaangat niya dapat. Para hindi na mabuhay, yung mga lambot siya, dapat nakaangat yung bunganga. Oh, buhay na naman siya. Nakapagpahinga. Yan dapat ganyan.
You got to throw it back out.
Pagod na eh.
If you keep it there, throw it. Oh, let me go again. Let me go again.
We can switch too. We can switch too.
Switch, switch it, throw it, throw it, throw it.
Yeah. We can switch.
Yan.
Ah, my back. That's crazy, bro. You. Fucking yes now. I think once it hits the rope, bro, it's like you probably got to throw it out.
It is. It is. That's the biggest problem.
I think the wings are what fucks it up.
Yun.
You got
Yan. Yan. Hirap.
Yeah, this one.
Ang bigat niyan. <laughs> Nasa na mga 60 pound yan, 70. Putang ina. <laughs> Ayos. Isa, dalawa, tatlo.
No, he's hitting the. No, he's hitting the side. No.
Woo!
Yeah.
Holy shit!
Holy shit!
Ah, bro.
Oh Yeah.
Pinawisan.
No fucking way, bro.
Holy shit.
That shit.
Thank you, sir.
Tangina.
What's your name? Gabriel?
I Fuck, good shit, dude.
What's your name? Yeah. I did the shit, but yeah, man.
Fuck, perfect.
Oh my god.
Oh, fucking fight, bro.
Sobrang laki mga kalalos. Kahuli na si Ray. Baka striped bass.
Sana, sana, sana.
Ah, malambot? Ah, malambot. Siguro striped bass yan. Ayun ang nadali namin, oh. Tapos doon may isa uli. Doon, nakahuli uli. Malaki.
Thank you.
Okay, pati. Thank you, thank you.
Thank you, man.
Okay. You're welcome.
Hey, do you guys want to keep that?
Huh?
Do you guys want to keep that one?
Oh, no.
No, no, only <laughs> this it, that's it.
Okay.
Oh, shark.
Ah, shark.
Oh, pasarap-sarap din to, shark. Oh, adobo.
Ah, ayaw ko niyan. Maliit. <laughs>
You want some shark? Oh, shit.
Oh, no, no. <laughs> Gusto. Sobrang laki yung sa kanila. Grabe. Ayun yan, pain mo na.
Hindi ko na.
Hindi. Testi mo. Malay mo, sa'yo ang swerte.
Akala ko, ano na, striper eh.
Sa nguso mo lang ilagay.
Wala po, ano to, puro shark, tsaka ano.
Okay lang yun. At least may huli.
Ano natin mabuhat to?
Angat mo. Eh.
Ah, parang ano lang to. Teka.
Huwag mong iano sa simento kasi maputol.
Ay, mahirap, ano yun, ang talas eh.
Yan. Hindi.
Nakagla.
Yumugyog eh.
Wala.
Baka halibot yan, Ray.
Hindi ko alam, wala eh. Wala. Natangay na.
Ay, balik mo. Ay, tingnan natin. May pain pa. <laughs> Inubos ng crab puta.
Ayun, marami crab dyan.
Ay, siya.
Yung tapon natin yan, putang ina.
Puta na sinapol nila, oh.
Oh, shit. Teka ngayon.
Uwi na yan. <laughs> Ayan na naman. Dali lang, magka-gloves muna ako, Ray, ha? Magka-gloves muna ako, Ray.
Okay, pilit niya, bawal na.
Ha?
Asan yung ano natin? Paano lumaano?
Puta kina, yung crab net natin. <laughs>
Nasa baba eh.
Okay lang, okay lang.
Baka shark na maliit o ano. Ayaw na namin ng basura. Hindi naman sila basura, pero yung pwede namin kainin na maayos. <laughs> Good day today, ha? Wow, it's a good day today.
Dami pa huli, ah.
Oh, shit.
Ay, puta na, Ray, baka halibot yan. Maganda yung paghila.
Ay, ano, doon natin ito. Angatin natin.
Oo, ako bahala doon. Iangno muna, iangat mo lang muna yung ano, yung tawag yan. Yung bunganga.
Ah, umaano sana. Sana ito.
Ay, putang na, nag-ano siya ni. Ah, stingray, putang na, baka stingray na naman to.
Oh, shit.
Oh, halibot. Na yan na, yan na, yan na.
Sana halibut. Magkakagulo tayo kung halibut.
Ah, puta na, Ray, shark.
Striper, ano?
Shark. Tiger shark.
Putang ina mo, laki.
Dali lang, dali lang.
Oh.
Oh. Tatapon namin to. Babalikan.
Baby lang yan, baby.
Baby pa lang eh.
Baby.
1, 2, 3.
Walang stripe.
Ayos. Galing. Ang dami natin huli eh.
Oh, kung striper yan. Puta na to.
Kung halibot yun, nakarami na.
Karami na tayo.
Uy, tanggalin mo.
Oh, tatanggalin. Gugupitin ko na lang yan. Makakahuli na siguro.
Yung binaon ng crab paay namin, mga bituka ng stingray.
Sana pala, nung kinuwento ko yun, ibinidyo mo ko. Baka pumatok yun, ulitin.
Pumatok ano?
Ulitin natin. Ulitin natin. Mabigat.
Mabigat? Boy.
Sana meron. O ayaw nila yung shark, mas maganda yata ang stingray ang ano. Ah, wala, maganda. O mas maganda yung stingray. Dapat puno na to eh.
Manok talaga ang gusto ng mga yan.
Namimili pa.
Ang lalim.
Wala. Wala.
Ang dami re. Ang putang ina. Ang dami.
Dami.
<laughs> Ang dami.
Ah, pwede na yan.
Hayop.
Pwede na yan. Ay, nahulog na. Ah, pwede na yan.
Ayos.
Ay, sige. Lagyan natin doon sa ano, balde. Ate tayo, mami. Pag kinatay mo yan, lagay, yan kaya ilagay ko. Ah,
Ay, hindi. Linagyan na nga natin eh.
hindi, ano lang, pating lang nilagay natin.
Pating ba yon?
Pating, pating lang. Ayaw nila pating, siguro.
Ang dami naman ah.
O, pwede. Ang liliit eh. Ano kaya?
Yan lang, yan lang. Malaki.
Balik natin kaya. Balik na lang natin. Ay, matikitan pa eh. Ayan. Ah, ano, undersize. Kaya hindi pwede, hindi pwede.
Undersize, ang lilit.
Okay lang kung pamilya ng talangka. Balik na lang natin.
Ah. Pero naubos yung mga bito-bito kaya na.
Puta na, saan na pumunta yung ano natin?
Ayun ha.
Ayun.
Babato ko pa ba?
Oo, oh, lagay mo.
Doon na lang, babaksak ko na lang, doon na lang. Kasi ito na yung tinatapon yung stinger.
Oh, re, oh, re, oh, re, re, re.
Ha?
Wag mo na, re, oh, re.
Kaya mo na.
<laughs> Re, re, hurry up. <laughs> Ayan, ayan, ha. Sandali lang, wala pa. Hindi nilunok, hindi nilunok. Hayaan mo muna. Pag hinila pa baba yan, yan, sigurado na.
Nakakabit na, Rowie.
Ha? Ayan! Pitik! Yan! <laughs>
Maganda-ganda to, magulo. Magulo siya.
Magulo, baka shark na naman yan, ha.
Baka sharping so. Pero kung maganda ang tubig, yan takbo ng tubig. Magulo. Magulo siya. Maliit lang to.
Baka stripe bass.
Hindi ko nalalabanan. Parang strike pass na.
Oh, yan.
Strike shark.
Stripe shark. Putang ina.
Hilig na.
Oh, wow.
Wow!
Wow. Star shark.
Wala. Shark. Baby shark, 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 shark. Baby shark, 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 shark. Ah. Oh, may dapat meron kang ano doon. Dalang mga joke, joke, joke. Rawi, Italia, baka ma. Ganda naman ito nabili mo ito. Kahit na, no, parang
Sa ano? Sa flea market lang yan. Oh, sige na.
ay, mukhang nilunod. E di, saan namin flies na?
Ayun. Ayan yan, oh. Sa gilid yan. Anong joke dito?
Eh, yung dalawang bata,
Anong joke dito? Aha.
naglalaro ng Jolen.
Aha.
Ano na sila, ate 13 years old lang nung isa. Yung isa medyo bata pa eh, 12 lang. Ngayon, habang naglalaro sila ng Jolen, baka bigla akong kagatin. Biglang parang tumigas yung ano nung 13 years old. Yung kwan niya, yung butotoy niya.
Yung patutoy.
Di natakot siya eh, kapitbahay nila si Dr. Berting.
Mhm.
Nanakbo ngayon siya doon sa doktor. Sabi, katok siya ng katok. Sabi nung doktor, ano ba katok ka ng katok iho eh, natutulog ako eh.
Aha.
Ano ba nangyari sa'yo? Kasi po, ngayon ko lang naramdaman ito paninigas ng puwan ko. Sabi, ah, alam ko yan, sige. Meron akong gamot dyan sa likod bahay namin.
Mhm.
Sabi gano'n. Sumama ka sa akin, sabi gano'n. O, nakita mo ba itong batong buhay?
Mhm.
Ididikit mo lang to. Tapos, mamamatay yan. Di pagdikit nga niya ganun, namatay. O, ilalagay ko lang dito itong batong buhay sa backyard ko ha.
Mhm.
Tuwing titigas yan, babalik ka lang dito. Di ngayon, nakaraan ng 3 araw.
Okay.
Nakaraan ng 3 araw. Biglang tumigas na naman. Ayun, takbo siya sa Dr.
Backyard.
Berting, katok na. Tapos, ang lumabas naman yung asawa. Sabi, iyo, ba't ka pa, ano, tutulog ako eh. Tsaka si Dr. Berting, kung hinahanap mo, nasa palengke.
Mhm.
Sabi ganun. Eh kasi yung gamot ko po sa kwan ko. Ano kwan? Ito po. Nasa likod bahay nyo. O, halika, halika, halika. Sabi nung ano, nung asawa.
Mhm.
Meron akong gamot siya, sabi doon. Di pagdating ng 3 oras, lumabas yung bata. Saya-saya. Nakasalubong ngayon siya si Dr. Berting.
Oo.
Sabi niya sa kay Dr. Berting, Dr. Berting, talo kayo ng asawa niyo. Sa asawa niyo, tanggal na pamamaga, labas pa nana.
<laughs> Ayos.
O, mas mo.
Mas matindi yung sa asawa niya.
Oo.
At sa kanya ba to? Wala.
Oh, bato lang, na, yung lumiliit lang eh, sa asawa niya eh. Tanggal na pamamaga, labas pa nana.
Labas ang papanana.
Aba, native to dito, tong pula.
Aba.
Dito talaga nakatira to, tong California crab.
Yan lang ang mahuhuli dito, rock crab. Mhm.
Tsaka yung Dungeness, yung medyo itim, galing daw yun sa Asia.
Oo.
Kumapit sa boat.
Oo, yeah. Yan ang California crab talaga. Oo. Bawal kasi ang Dungeness ngayon eh, kaya rock crab lang ngayon hinuhuli namin.
Wala. Saan kaya nang may bisikleta yan? Ano? Sa dagat.
Hindi, baka pagdating doon sa ano eh, sa marina eh, bike sasakyan nila.
Yaman naman ni... Sana all. Ano, hindi madali. Thank you.
Hurry up!
Arborin ko muna sa'yo.
Eh, alborin mo na. Sa'yo na. Mayroon ako naman, nag-grab rin naman ako ng nakaraan dito.
Oh, yeah. Arborin ko muna. Baka striker, huwag ka muna.
Ayaw ko. Ay dumating na mga kadalos, mga ano, pipising uli. Ay may nagligpit na, may uwi na. Sa sunod na uli, mga kadalos.
Uwi na.
Uwi na, uwi na.
At least naka-action tayo.
Naka ilan tayo? Isang shark at apat na shark. Dalawang stingray, tatlo, oh, dalawang stingray. Dalawang ano man. Tawag yan?
Oh.
Jack smelt, tsaka crab.
Lahat, nandiyan sa amin lahat.
Nandito na lahat. Nauwi na namin. So, solve.